Naging emosyonal si Iwa Moto nang makita ang anak na si Yzabel Ablan sa huling burol nito. Sa mga hindi po nakakaalam, bago maging magulang ni Yzabel Ablan si Janna Dominguez ay unang tinuring na mommy nito ay si Iwa Moto. Si Iwa ay ex-relationship ni Mikey Ablan na kasalukuyan asawa ni Janna Dominguez ngayon. Halos 3 taon din sila na nagsama at kasalukuyan ng anak ni Mikey Ablan ang bata na si Yzabel at ang kanyang stepmom ay si Iwa Moto. Kaya't ganun na lang ang lungkot ni Iwa na pumanaw na ang kanyang anak na si Yzabel. Kasalukuyan na po kasing nailibing si Yzabel ngayong araw. Dumalo si Iwa sa libing ng dalaga. Ang sanhi ng pamamaalam ni Yzabel ay sakit sa puso. Hindi alam ni Iwa na may sakit sa puso ang dalaga dahil simula na maghiwalay sila ni Mikey ay limitado na lang ang nalalaman niya sa dalaga. Makikita sa mga larawan na emosyonal si Iwa habang yakap-yakap si Janna Dominguez. Pigil sa mukha ni Iwa na kakagaling lang nitong umiyak. Ngayon ay nailibing na ang dalaga na dinaluhan ng malalapit sa pamilya ni Janna at ni Mikey, piling mga kaibigan ang dumalo. Kasama rin si Iwa Moto sa pagdalo sa libing ni Yzabel. Madaming nagsasabi kung naagapan ang sakit nito sa puso maaari sana itong mabuhay. Ngunit inilihim ng dalaga na meron siyang nararamdaman kaya't lumalala ang kanyang sakit na sanhi ng pamamaalam ng dalaga. Nagpaabot na ng pakikiramay ang mga original cast ng Pepito Manaloto, especially si Michael V. Taos puso po kaming nakikiramay sa pangyayari na ito.